Sa isang maliit na baryo sa paanan ng bundok San Isidro, nakatira ang isang dalagitang 16 na taong gulang na si Dolores. Mahirap lamang sila. Ang kanyang ama ay isang mag-uuling at ang ina naman ay naglalabada sa bayan. Sa kabila ng hirap, kilala si Dolores sa baryo bilang masipag, magalang at may mabuting puso. Hindi siya marunong magreklamo kahit araw-araw ay lumalakad siya ng ilang kilometro papunta sa ilog para maglaba o kumuha ng tubig, nakangiti pa rin siya. Ngunit sa kabila ng kanyang kabaitan, madalas siyang minamaliit ng mga kabataang anak ng mayayaman. "Tingnan mo si Dolores, ang luma ng damit." Parang basahan, biro ni Rina, anak ng tindera sa bayan. Hindi na lang niya pinapansin sapagkat alam niyang walang saysay ang makipagtalo. Sa halip, tumitingin siya sa kalangitan at ibinubulong, "Balang araw, gaganda rin ang takbo ng buhay namin." Isang araw habang naglalakad siya pauwi galing sa ilog, dumaan siya sa isang matandang punong balete. Karaniwan niyang iniiwasan iyon dahil sabi ng mga matatanda, tirahan daw ng mga duwende. Ngunit ng araw na iyon, may kakaibang bagay na nagniningning sa ilalim ng mga ugat ng puno. Lumapit siya at nakita niya ang isang sapatos na kulay ginto kumikislap sa liwanag ng dapithapon. Dahan-dahan niya itong kinuha. Magaan ito, parang hindi totoo. Kanino kaya ito? Tanong niya sa sarili. Sa sobrang ganda ng sapatos, napahanga siya. Hindi pa siya kailanman nakakita ng ganitong kagandahang bagay. Nais niyang isuot, pero naisip niyang baka may nagmamay-ari. Kaya itinago muna niya sa bayong at nagpasyang ibalik ito kinabukasan kung sakaling may maghanap. Ngunit pag-uwi niya, kakaiba ang nangyari. Nang inilapag niya sa sahig ang bayong, biglang kumislap ang sapatos. Isang maliit na anino ang lumabas mula rito. Isang duwende, kasing laki ng bote ng soft drink, nakasuot ng gintong kupya at may dalang baston na kumikintab. "Aba, sino ka?" Gulat na tanong ni Dolores. Ngumiti ang duwende. "Ako si Luningning, tagapangalaga ng gintong sapatos. Salamat at natagpuan mo ito, iha. Dahil sa iyong katapatan at kabutihan, bibigyan kita ng gantimpala." Nanlaki ang mata ni Dolores. "Gantimpala? Pero hindi ko naman po ito ninakaw." "Alam ko," sagot ni Luningning habang umiilaw ang kanyang baston. "Ang gintong sapatos na ito ay may kapangyarihang makapagpabago ng kapalaran. Ngunit dapat mo itong gamitin sa kabutihan, hindi sa kasakiman."
Bago pa man makapagsalita si Dolores, biglang naglaho ang duwende at naiwan sa harap niya ang parehong sapatos, ngayo'y kumikislap palalo. Muling tumingin si Dolores sa paligid. Tahimik na naman ang paligid, parang walang nangyari. Ngunit sa puso niya, ramdam niyang may kakaibang himala ang paparating. Kinabukasan, maagang nagising si Dolores. Hindi niya alam kung panaginip lang ang lahat, pero nang silipin niya sa ilalim ng banig, nandoon pa rin ang gintong sapatos, maliwanag at tila buhay. Napangiti siya at napabulong, totoo pala. Isinuot niya ito sa kanyang mga paa, kahit isa lang ang nakita niya. Laking gulat niya nang kusang lumitaw ang kapareha, at sa sandaling iyon dama niya ang magaan na pakiramdam, parang lumulutang siya paglabas niya ng bahay. Tila kumikintab ang bawat hakbang niya at napapalingon ng mga tao. Habang naglalakad siya papuntang ilog, nadaanan niya ang bukirin ni Mang Pilo. Napansin niya na ang tuyong palay ay unti-unting nagiging luntian sa bawat yapak niyang dumaraan. Napahinto siya, hindi makapaniwala. Ano ito? Anong nangyayari? Lumapit si Mang Pilo, nagtatakang magsasaka. Dolores! Abay, anong hiwaga iyan? Kanina'y halos patay na ang tanim ko. Ngayon ay sariwa ulit. Hindi na alam ni Dolores ang isasagot. Ewan ko po, Mang Pilo. Baka po dahil sa sapatos ko. Kumalat agad ang balita sa baryo. May dalagitang may sapatos na nagdudulot ng swerte. Marami ang nagpunta sa bahay nila, Dolores, mga magsasakang gustong makahingi ng tulong, mga tindera na gustong makahawak ng sapatos, at pati ang mga kapitbahay na dati ay nangapi, ngayoy biglang bumait. Dolores, baka naman pwede mong daanan ang tanim naming kamatis, sabi ni Rina na dati ay nangungutya sa kanya. Ngumiti si Dolores. Sige, tutulungan ko kayo. Pero sana maging mabuti rin kayo sa kapwa, ha? Sa bawat yapak ng kanyang gintong sapatos, ang mga tuyong tanim ay muling nagkakaroon ng buhay. Ang mga tao ay nagbabalik ng pag-asa at unti-unti, nagbago rin ang tingin ng mga taga-baryo kay Dolores. Hindi na siya mahirap, kundi pinagpala. Ngunit habang dumarami ang humahanga sa kanya, may ilan namang nagsimulang mainggit. Isa rito si Doña Sebastiana, ang mayamang may-ari ng malawak na lupain. Hindi maaari. Isang hamak na dalagita lang siya. Hindi siya dapat sumikat kaysa sa akin, sabi niya sa kanyang kasambahay. Hanapan mo ng paraan upang makuha ko ang sapatos na iyon. Sa gabi ring iyon, nagdasal si Dolores sa ilalim ng buwan. Diyos ko, sana'y magamit ko po ang sapatos na ito para sa kabutihan at sana'y huwag po akong matukso sa kasakiman. Tumango si Dolores at ngumiti. Opo, Luningning, hindi ko po ito kakalimutan.
Lumipas ang mga araw at lalong sumikat si Dolores. Ang dating kubo nilang halos gumuho ay napalitan ng maayos na bahay na gawa sa tabla at pawid. Marami ang tumutulong sa kanya dahil sa kabutihan niya sa lahat. Ngunit si Doña Sebastiana, sa halip na matuwa, lalo pang nagngitngit sa inggit. "Hindi ko papayagan na mas sikat siya kaysa sa akin. Ako ang pinakamayaman sa baryong ito," sigaw niya sa mga tauhan. Kaya't isang gabi, nag-utos siya kay Thomas, isa sa kanyang alila, na nakawin ng gintong sapatos. "Kapag nakuha mo yon, bibigyan kita ng malaking gantimpala," sabi ng Donya. Sumunod si Thomas. Dumaan siya sa likod ng bahay ni Dolores habang tulog ang lahat. Maingat niyang binuksan ang bintana at kinuha ang sapatos na nakapatong sa tabi ng banig. Ngunit sa sandaling nahawakan niya ito, sumiklab ng liwanag. Napasigaw si Thomas at tumakbo palayo. Nagising si Dolores. "Ano iyon?" Nang makita niyang wala na ang sapatos, agad siyang tumakbo palabas. Sa gitna ng dilim, naramdaman niyang parang may gumagabay sa kanya, liwanag na nagmumula sa lupa. Sinundan niya ito hanggang sa may bakod ng Donya at doon niya nakita si Thomas, nakahandusay at nanginginig habang hawak pa rin ang sapatos. "Patawarin mo ako, Dolores," hikbi ni Thomas. "Inutusan lang ako ni Doña Sebastiana. Hindi ko alam na may kapangyarihan pala ito." Lumapit si Dolores at pinatawad siya. "Ang mahalaga, nagsabi ka ng totoo." Tinulungan niya itong tumayo at ibinalik sa kanya ang sapatos. Ngunit bago pa sila makaalis, lumabas si Doña Sebastiana, galit na galit. "Akin na ang sapatos na iyan. Karapatan kong magkaroon ng ganyang yaman," sigaw ng Donya habang hawak ang baril na ginamit niya sa pangangaso. Ngunit biglang umugong ang hangin at lumitaw si Luningning sa harap nila. "Doña Sebastiana," wika ng duwende, "ang sapatos na ito ay hindi para sa mga ganid. Ito ay gantimpala sa pusong marunong magbigay at magpatawad." Nang subukang sunggaban ng Donya ang sapatos, bigla itong naging abo sa kanyang mga kamay. At kasabay niyon ang gintong sapatos ay naglaho rin. Nagulat si Dolores. "Luningning, bakit nawala?" Ngumiti ang duwende. "Hindi mo na kailangan ng gintong sapatos, Dolores. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay nasa iyong puso, ang kabutihan, kababaang loob at pag-ibig mo sa kapwa." Pagkaraan ng gabing iyon, bumalik sa dating ayos ang lahat. Ngunit kahit wala na ang gintong sapatos, nananatiling pinagpala si Dolores, hindi dahil sa yaman, kundi dahil sa paggalang at pagmamahal ng mga tao. Ang kanyang kabutihan ay kumalat sa buong baryo at naging inspirasyon sa marami.
At sa tuwing may batang daraan sa ilalim ng punong balete, sinasabi ng matatanda, ay, diyan nakapulot si Dolores ng gintong sapatos ng duwende, ang sapatos na nagturo sa kanya na ang pinakamahalagang kayamanan ay ang puso na marunong magmahal at magpatawad.